Earl Salem!
Hello, hello, hello. Yun, ang popogi. Hello, good afternoon, Technocrat! Ay, parang hindi ako satisfied sa energy, ah. Okay lang ba? Kasi kapag sinabing technocrat kasi, ano eh, umuulan ng V I P dito eh. Kaya dapat, dapat kapag sinabi kong technocrat, buhos talaga yung dapat ng energy. Okay, so okay, ulitin ko. Good afternoon, Technocrat!
Good afternoon, Technocrat!
Ayan, so ganun dapat. Anyway, um, magpapakilala ko sa inyo. By the way, my name is Kevin Earl Salem.
Ay, kagwapo man.
Ayan. Kaya, ulitin ko ah. Ulitin ko, Earl Salem. <laughs> Anyway, ayan, so twenty-three years old and from, tama yung sabi ng maganda nating host, from Davao City, Mindanao. So imagine mo, from Davao, nag-take risk pumunta ng Bicol, ginawa yung business full time, okay? So ngayon, um, ito guys, sino yung, sino po dito yung mga first timer na first time nakapunta dito sa office? First time! First time! Ay, mga two-timer, sino? <laughs> Ay! Full-timer, hindi two-timer, grabe naman. Anyway, uh, so, ito guys, nung natanong ko, sino dito yung mga full-timers na so kapag sponsor, may O F W na nagsusupport sa mga billings at syempre sa account. Okay, okay lang ba pag, pag may tanong, may konting sagot or tumaas ng kamay? <laughs> Okay lang? Kasi technocrat tayo eh, tama ba? O, sino dito yung mga sponsor? Yan, oh, sponsor itong mga hovers ko. Okay? So, sino naman dito yung walang sponsor na sariling sikap, sariling sipag, tinawid yung sarili at right now, umuulan ng V I P?
Yes!
Okay. Itong share ko guys is para to sa mga walang sponsor na tulad ko at pwede rin ma-apply ng mga ano, ng mga may sponsor kasi dagdag na rin eh. Actually, uh, ano, ito last month, sino yung mga walang directs last month? Or walang ano, sino walang, walang, huwag kayong mahiya kasi yung mismong nag nagsasalita sa harapan, wala din akong directs kasi yung pay-ins ko, sa downlines ko at accounts at sa downlines ko lahat yun. Okay, so meaning, wala akong directs noon last month. Pero, ito yung pero. Pero kumita ako ng fifteen thousand two hundred sa pagbebenta online B M S. Okay lang ba i-share ko sa inyo paano ko nagawa?
Yes!
Na kumita ng fifteen thousand online? Parang, parang ayaw nila. <laughs> Yan, okay lang ba? So ngayon, actually, ang ginagawa ko guys, share ko sa inyo, uh, yung, pag, yung pagbebenta online, walang masama doon. Or pagbebenta sa offline, walang masama doon kasi dumaan din ako doon, nagbenta kami ng, pumunta kami, lumibot kami ng Legazpi para magbenta ng kape, benta ng ganito, benta ng ganito. Walang masama sa pagbebenta kung pangarap mo yung tinatrabaho mo. Kasi bakit? Ako po, pa three years akong empleyado sa Davao, ano yung binibenta ko sa pagiging empleyado? Katawan, oras, lahat.
Siyempre, wala po. Sino yung magtatrabaho kung wala kang katawan, di ba? So meaning, yun yung, yun yung binibenta natin as yung mga empleyado to, for sure makaka-relate kayo kasi that time, pag, pag wala, hindi ka napasok, wala ka din talagang sahod. Tama? So meaning, ang binibenta natin sa boss natin yung oras natin, okay? Sahod ko ng three hundred, ten hours yung, yung trabaho. So meaning, binibenta ko yung ten hours ng buong isang araw ko para sa ng three hundred. Meaning, dito sa Technocrat, nagbenta lang ako ng produkto at insurance, kumita ko fifteen thousand. Okay, okay na ba yon? Wala ka man, wala man akong direct last month, pero sold lahat yung aking ano, sold lahat, naka, nakabili pa ako ng relo. Oh, di ba? <laughs> Di ba? So ano guys, actually, ang, ang ginagawa ko sa online, di ba marami tayong nakakausap local, international, local. Tama? So pwede nag-boosting or nag, nag ano ka, nag, nag-massive or nag-chat ka sa mga, ikaw mismo nag-chat sa mga clients. So ngayon, ang ginagawa ko, since yung lahat ng mga nakausap ko last year, nakalista yun sila eh. Kumbaga, naka, na, naglilista kasi ako ng mga nakausap. So binalikan ko sila lahat, kinum-, kinumusta ko. Hindi, hindi ako nag-topic ng business. Nung during the call, tinawagan ko, yung iba, hindi nasagot, yung iba nasagot, nakausap ko talaga. Hindi ko sila inanuhan ng business. Uy, kumu-, kumusta ka? Kailan ka na mag-start? Ano na yung ano, update natin? Hindi ko, hindi ko ginanon. Para, kasi kapag gin-, gaganunin natin, ay, nandito na naman to si Kevin. I-invite na naman ako ganito sa networking. Di ba? Gaganon yung clients eh. Ang ginawa ko, hindi ko sila ginanon. Ang ginawa ko, nagkwentuhan kami, tinanong ko sila, ano nang update sa'yo, ano nang, ano ang ginagawa mo ngayon? Doon ko nalaman, yung iba nagbebenta ng ganito, nagbabuy and sell na, yung iba nagkasakit si ganito, na-stroke si ganito. Doon ko nalalaman yung mga clients natin na, ah, doon, doon pala, kapag sabi nila na ganon, ting nasa utak ko, uy, ganon, nagka-stroke si ganito. C two four, Colitus, lahat na pumasok na sa isip ko. So doon ko na in-offer yung produkto. So imagine mo guys, nakabenta ko ng sa Platinum kasi taga Jordan, bumili ng Platinum sa akin kasi yung tatay niya, actually, uh, testimony ko na yung tatay niya is ano eh, uh, T B. Di ba? Meaning pag T B, wala naman talagang gamot T B. Walang gamot yung T B. Ate na. <laughs> So, ang T B, walang gamot. So, nung, nung nakausap ko si ate, taga Jordan, ang tatay niya bedridden, naka-oxygen, wala nang ano. Kumbaga, siguro, naantay na lang na ano, naantay na lang na matapos yung oras sa mundo. Diba? So, nung inopera ko ng C two four, three months po ng take ng C two four, ngayon po, si tatay, nakausap ko last week, si tatay, nagbabike na, naglalakad na, nag... Grabe talaga. Doon, doon nang simula, nasunod yung, sunod-sunod yung, yun yung, binib, yun yung Sinishare ko na testimony na natulungan ng C two four. Yung ano, si imagine mo, T V na, nag-bedridden na, tapos naglalakad na ngayon. Nagbabike na nga daw eh. Nakausap ko si tatay. So sobrang pasalamat ni ate na taga Jordan na bumili ng ano, bumili ng C two four. And ngayon, nabentahan ko pa siya ng platinum. Okay? And then, syempre, ang nabenta ko, dalawang C two four isang kulitos, fifteen na sabon, and then, walong Restore Life.
Wow. Ah, nice.
Ulitin ko, ang ginawa ko lang, nagkwentuhan lang kami ng kausap ko. Inalam ko. Itong nabenta, share ko itong isang nabentahan ko ng fifteen na sabon, paano ko siya na ano. Kasi last week ko pa siya nakausap. Kailangan ko ng business, walang, walang ano, kasi wala na siyang, walang pera, ganun, ganun. Ang daming rason. Sabi ko, inayaan ko na lang. Tapos tinawagan ko siya last week, nakausap ko siya, hindi ko siya tinanong kung kamusta, ano naman, kailangan mag-join. Ano na ate? Ano nang progress natin? Hindi ko siya tinanong. Tinanong ko lang siya, anong pinagkakabisihan mo. Ngayon, ang, ang nalaman ko, nagbebenta na siya ng ganito, walis, lahat na. Binibenta, nagba-buy and sell siya. Nag-P C na siya, marami na siya pinasukan. Sabi ko, tinry ko lang. Try mo tong sabon natin, ate. Sinend ko yung mukha ko before, nasa Davao pa ako na grabe yung, <laughs> grabe yung tigyawat ko dati. Okay naman, no? <laughs> Okay naman. Okay na lang, di ba?
Plus, plus, plus edit.
<laughs> Di ba? So yun, sinend ko yun. And then sabi niya, try ko, sir. Akala ko, ang, ang, ang ibibili niya, tatlong pieces, limang pieces lang na sabon. Sabi niya, sir, sige sir, fifteen <laughs> pieces. Eh, bilang ko nagulat. Nagulat ako sa kinsing sabon na order. Buti na lang si Joseph, may sabon din to na bakante. So yun yung pinadala ko. So na, na, nabentahan ko siya. And last week, nakausap ko siya Sabado. Nakausap ko siya ng Sabado. Doon doon na ako nag-share, doon na ako nag ulit nang nag-open ng open up ng business. Nag-share ko siya. So kasi nga, sabi ko okay na yun, nabentahan ko na ng sabon. Okay na yun sa akin. Tapos nagtatanong-tanong pa siya kasi naka, pinasok ko siya sa Zoom eh. Zoom ng Metro Future. Doon siya na naliwanagan. Sir, paano ngayong business? Nagtatanong na. Sir, usap tayo ngayon. Tapos ako naman, parang, parang binab-, binabaliwala ko na lang siya. Kasi nga, local eh, sabi ko, wala, hindi naman mag-ganyan, baka partial-partial lang. Ganon. Ganon ta, promise, sa toto. Binabaliwala ko lang siya. Palagi siya nag-schedule, pero hindi, ko, hindi ako sumisipot. Sabi, ate, may ano ko, text na lang tayo. Nung nakausap ko siya last Sabado, presentahan ko siya, hindi ako nag-share ng slide, wala. Nagsulat ako. Bond paper. Pinag-explain ko yung dreams, lahat. Nagsulat ako. Higit isang oras kami nag-usap. So, yung V I P hanggang ten five, lahat ng package, pinaintindi ko sa kanya. Kaya matagal kami nag-usap. Ngayon, sabi ko, binenta ko itong Neoverse natin, maganda to. Akala ko, hindi magpapada, hindi, uh, kumbaga, akala ko next month pa or something ano, or mag-partial lang muna siya. Sabi ko, kinabukasan, nag-send siya ng ano, <laughs> nag-send ng nineteen thousand sa GCash, nagulat din ako.
Wow.
Sabi ko, imagine nyo guys, ha, ang natutunan ko doon, Huwag natin maliitin yung mga sa local lang. Kasi, kasi nga, ang mindset natin eh, as nasa ads tayo, nasa boost na tayo, na-boosting na tayo eh. So thank you for kay Mentor Boys na nag-create ng ano, nag-create ng sistema natin, di ba? So ngayon, ang mindset sa atin na mag-ads na international na lang yung kayang mag-pay in. Ang local, parang ano na lang, pang-uppers, pang ano. Parang ganun, mina, sa akin kasi ganun yung ano ko eh. Kumbaga, meaning, huwag natin, huwag natin anuhin, huwag pumili ng prospect talaga, no clients. Kasi hindi natin alam yung kayang gawin na paraan o gawin ng isang client pag naintindihan yung... Ang, ang ginawa ko lang naman, pinaintindi ko yung business sa kanya. Kung ano yung, kung ano yung future na pwede sa, pwedeng ma-achieve pag tinrabaho namin, pwedeng ganito, pwedeng ganito gawin natin, lahat pinaintindi niya. And yun, nag, nag, nag ano siya, first direct ko siya noong April one, this, this month. So yun, di ba? Nagka, from nabentahan ko ng sabon, and ngayon, di ba, naging direct. So meaning, nag-start sa products. Meaning, quality yung products na meron tayo. Tama ba?
Yes.
Quality. So meaning, hindi lang, hindi lang only for the, ano lang yung, kung hindi lang only for the, kung ads lang yung ano natin, refer lang yung ano natin, yung kitaan lang, yung products, kailangan natin ibida. Kasi yan yung, yan din yung core ng, ng company natin eh. Yung products na meron tayo. Okay? So yung next guys na i-share ko sa inyo, ay, ito talaga yung topic ko. Okay? Ang topic ko talaga is, um, oh, ito lang yun.
At, yeah, intro pa lang yon?
<laughs> Ang topic ko talaga guys is ano, kumbaga,
Ah. Anong topic ko?
humataw ng walang upline. Yun, yun talaga yung binigay sa akin ng topic.
Ah, yun pala. Ah.
Sinare ko lang yung paano ako nag-ano ng So sabi nga ni mentor, ano, actually guys, yung, yung upline at mentor ko talaga, sino yung mga full-timers ito kasama yung mentor, humahataw, kasama yung mentor humahataw?
Galing.
Sino? O, di ba? Congratulations. Kasi kami guys, kami ni Coach, kasama ko sa hub, sa dami namin doon sa hub before, tatlo lang kaming natira sa hub namin. Okay, ang natira si Coach Joseph at si Coach Dennis. Palakpakan naman natin yan si Coach Joseph at Coach Dennis. Kumbaga, kumbaga guys, kami yung tat- tatlo kaming naghilahan pataas that time. Tatlo lang kami natira eh. Tinatawid namin yung pang-bills. Normal naman eh. Medyo challenge yung gano'n-gano'n. Di ba? Pag nag-start ka, tapos mga nagbago. Challenge yung bills. Ngayon, kami tatlo naghihilahan. And imagine mo, yung mga mentors apply namin, ang upline ko nasa Leyte, doon siya, doon siya nag-base kasama yung family. Si Coach Dennis naman, si upline niya, si, ano din, uh, umuwi din, doon na din nag-base sa lugar nila. So meaning, kami na lang. Kami na, meaning, kami na yung upline sa hub namin. Kami na yung nagtutulakan, naghihilaan sa, sa hub namin. And then, syempre, uh, dahil sa committed kami, and sabi ko, kung uuwi ba si upline, uuwi ka na lang din ba? <laughs> Di ba? Kung, kung iniwan ka na niya, hindi man sa iniwan, o parang gano'n na din, di ba? Eh kung iniwan ka na ni upline, ikaw, susuko ka na rin ba?
Di ba? Meaning kami, kami ni Coach Joseph, hindi, hindi namin tinignan yung status namin na walang upline, walang ano. Kaya nagpapasalamat kami kay Mentor Boy, Marlon De Vera. Kasi si Mentor Boy, pumupunta ng hub, tatlo kami doon. Inanuhan kami, nagsishare ng, nagsishare ng ganito si Mentor Boy. Si Mentor Celine, Mentor Owen, yan, pumupunta ng hub yan. Binubuhay kami tatlo kasi <laughs> parang, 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 parang ano ba, kumbaga tatlo na kami, tapos tahimik lang namin doon. Kumbaga kami lang yung nag-aanuhan. So may mga mentors talaga na imagine mo, si Mentor Selena, binu, eh, di ba binubuhan, parang, parang cheer up kami. Ako cheer up ako nung that time kasi nga, ah, mentor, medyo taga, daming challenge, ang daming ganito, ganyan, ganyan. Share ko kay Mentor Selena, and nag-usap kami. And right now, that time, doon ko naintindihan na importante may upline na pwedeng mag-ano sa inyo, pwedeng mag-guide or mag, mag-ano, mag, mag, kumbaga mag-realign sa inyo. Napaka-importante talaga doon kasi doon ko naintindihan na kapag ikaw lang mag-isa, na tinatawid mo yung sarili sa'yo na hindi mo maintindihan, hindi mo ma-explain, ano, ano ba to? Ito, uwi na ba ako? Ano, susuko na ba tayo? Doon, doon ko maintindihan na kaila, doon ka lalapit sa mga mentors na, for example, yung mga new full-timers natin, na kapag meron kayong pinagdadaanan na hindi nyo maintindihan, lumapit kayo sa mentors. Sino mang mentor na pwedeng lapitan, na pwedeng mag nangyari sa akin, ganito po yung nangyari, ang hindi ko po maintindihan, ano pong gagawin ko. Ganon siya. Kumbaga, ang point ko lang, ang point ko lang, kasama mo man o hindi mo kasama si upline or mentor mo sa paghahataw, as long as committed ka sa pangarap mo at may goal ka sa may goal ka sa ginagawa mo or may gusto kang marating dito sa, mayroon kang gustong patunayan sa sarili mo, magagawa mo siya. Kahit kasama mo man or hindi kasama si upline.